Ginoo si Dian Lamitan! Kailangan niya ng agaran lunas. Tulungan mo ako at dalhin natin siya kay Uray Hilway. Lamitan!
Anong nangyari sa kanya?
Natagpuan namin siyang duguan.
Dali. Apo, maganda na mga panggamot. Malalim ang kanyang sugat.
Ngunit sino magnanais kumitil sa kanyang buhay?
Tila napakaraming nangyari dito sa ating pood mula nang ako'y lumisan, Uray Hilway. Ang dating makapangyarihan na Dian, isa na ngayong uripon. Pati na rin si Amaya ay tila nabaliktad na rin ang kanyang paniniwala.
Nagsanga-sanga ang mga pangyayari ang away. Natuklasan ni Manggubat na hindi naghimagsik si Datu Bugna dahil sa kabuktutan ni Lamitan. At ngayon, si Manggubat ay humihingi ng patawad kay Amaya. Nagpakumbaba ng ganun ang Raha.
At lumambot naman ang puso ni Amaya dahil humingi ng tawad ang Raha.
Mahal na Hara, malalim na ang gabi, ngunit nais mo raw ako makausap.
Iwan mo muna kami. Mahalaga ang aking ipababatid sa iyo, Amaya. Nabigo akong patahimikin si Lamitan.
Patahimikin?
Pinag-utos ko kay Paratawag na paslangin si Lamitan.
Ngunit hindi ko maunawaan ang iyong sinambit.
Nakikita ko sa iyong hawas na hindi ka sang-ayon sa aking mga sinabi. Ngunit ito lamang ang paraan upang hindi niya maipabatid ang lihim mo sa aking bana. Sa kasamaang palad ay nabigo si Paratawag na kitlin ang kanyang buhay. Nakatakas si Lamitan.
Sadyang nagpakita ng kahinaan si Amaya at ipinabatid niya sa akin na tatalikdan na ang kanyang tagna. Hindi na niya papaslangin si Manggubat.
Nahihibang ba si Amaya? E sa tingin niya, kaya niyang talikuran ang itinagna sa kanya?
Hindi mangyayari yon ang away. Ngunit naging malinaw sa akin na hindi na siya ating kapanalig. Siya ay atin ang kaaway.
Kung gayon, ihahanda ko ang aking sarili. Kung sakaling sambitin ni Dian Lamitan sa Raha ang aking lihim.
Hindi, Amaya. Kung mayroon man kailangan mawala sa puod na ito'y hindi ikaw kundi si Lamitan. Alam kong masama ring hilingin ito, ngunit saan man siya naroon ngayon. Sana'y maubusan siya ng dugo't malagutan ng hininga.
Naway, hindi na siya sikatan ng araw bukas.
Lamitan, narito ka sa aking balay. Nalapatan ko na ang sugat mo ng lunas, kaya't ligtas ka na, huwag kang mabahala.
Salamat, Uray Hilway. Ang buong akala ko'y tuluyan na akong mamamatay.
Sabihin mo, sino ang may gawa nito sa iyo? Bakit pinagtangkaan ang buhay mo?
Malakas ang kutob kong ang hara ang nagpautos nito.
Bakit niya naman ito gagawin sa'yo? Anong naging kasalanan mo sa kanya?
Wala akong pagkakasala sa kanya. Marahil, nais niya akong manahimik sapagkat ako ay may nalalaman tungkol sa tunay na pagkatao ni Amaya. Na si Amaya ang babaeng may kambal ahas. At sa ginawa nilang ito sa akin, hindi maaaring hindi ko gawin ang lahat ng paraan upang maipabatid ito kay Manggubat. Alam ko na mahirap akong paniwalaan, lalo na't ako ang nagsasabi. Ngunit ngayon pa ba ako magsisinungaling hinggil sa isang maselang bagay? Alam ko, kamatayan ang kaparusahan sa akin. Sa sandaling magkamali ako ng kabatiran tungkol sa pagkatao ni Amaya. Subalit maniwala kayo sa akin. Nagsasabi ako ng totoo. Ang inyong punong alabay ang siyang tunay na taksil sa ating puot at kailangan maisuplong ko siya bago pa maganap ang kanyang paglaban.
Huwag mong pilitin ang iyong katawan, Lamitan. Hindi kita pipigilin kung isusuplong mo si Amaya sa ating kapunuan.
Kaya ko na ang aking sarili. Hindi ko na kailangan patagalin pa ito.
Huwag mo pabayaan ang iyong lakas ay ubusin ng pagkapuot.
Ako'y hahayo.
Wala yung kahihinatnan. Sa anumang oras ay maaari mong gawin ang lahat ng naisin mo kay Amaya. Ngunit magpalakas ka muna. Kailangan mong maging malakas sa araw ng iyong pagsusuplong. Makinig ka sa akin. Sundin mo ako. Iisa ang ating mithiin.
Bakit tila nagulat pa kayo sa pinabatid ni Dian Lamitan? Gayon matagal niyo nang nalalaman ang tungkol kay Amaya na may kambalahas.
Sapagkat ayaw kong isipin ni Lamitan na nababatid na natin ang totoo tungkol sa katauhan ni Amaya. Ayaw kong magtaka siya at magtanong pa sa atin ng kung ano.
Ngunit bakit niyo pa rin siya pinigilan na isuplong si Amaya sa raha? Gayon sa inyo na rin ang galing na siya isa ng kaaway.
Ibig ko lang ipagpaliban ng ilang araw ni Lamitan ang kanyang pagsusuplong. Nang sa gayon ay mapaghandaan mo ng lalong mabuti ang balak nating paghihimagsik. Sapagkat ito ay isasabay natin sa araw ng pagsusuplong ni Lamitan kay Amaya.
Ako'y naliwanagan sa inyong pinabatid, Uray Hilway. Hindi ko talaga maitatanggi ang likas ng inyong katalinuhan. Kahanga-hangang pag-iisip mo.